Good day guys. So, nanlumo ako dito. Nanlumo talaga ako dyan. Kasi makikita nyo dyan ano. Yan o. All-time profit negative two hundred twenty-four pesos. Nakakapang, nakakapanghina. Pero anyway, ano pa rin talaga tayo, tuloy tayo sa pagdadagdag dito kay ano natin, kay A REIT or yung dun sa Real Estate Investment Trusts na pinili natin. Nagtitiwala pa rin ako dyan kasi makikita nyo naman dun sa graph yung two years niya pataas. So tuloy lang kahit na ngayon sa araw na to, nakakapanghina. Ganun. So current shares ko ay current shares is one hundred twenty-four. So magdadagdag tayo dyan, worth five hundred fifty kasi nag-cash in ako ng six hundred pesos dyan eh. So ayan, ayan. Magdadagdag na tayo. Tingnan nyo guys yung two years niya no, na graph. Yun, no, pataas. So kahit na ngayon nakakapanlumo, tiwala pa din. <laughs> So guys, no, ah, sabi nung ano, sabi nung mga greatest investors kasi, kung kilala nyo si ano, si si Warren Buffett, tsaka no, yung mga iba pa, sabi nila no, pag daw bumababa yung presyo nung nung, nung stock or nung kung saan ka nag-i-invest, yung business na yun, kung bumababa yung presyo, sabi nila, bago naman sila talaga, ah, mag-invest doon, nakapag-research na sila, alam nilang tatagal yun, yung company na yun. So sabi nila, kung bumaba yung presyo nung stock na yun or nung business na yun, sabi nila, take it as a discount, kumbaga. Ito hindi sa akin ha, kasi ano yun, mahilig lang akong manood din nung mga ano eh, yung parang related sa mga inve-, investments, mga finance, mahilig lang akong manood nun sa kabilang platform, kay dun sa pula na platform. Yan, may mga nagva-vlog kasi dun tungkol sa mga ganyan nga, finance tsaka investments. So yun, sabi daw dun sa ano, dun sa isa kong napanood, yung mga greatest investors daw, tinuturing nilang parang dis-, naka-discount sila pagka bumaba yung presyo. Kaya bibili pa sila ng marami, sabi nila.
Ang kalaban lang talaga dyan yung ano eh, yung sarili mo. How will you handle it? Pagka ganyan ngang, ayan no, kitang-kita mo, negative two hundred thirty-four. Talagang, minsan talaga gusto mo nang i-pull out. Pero ganun eh, ganun talaga. Yun yung sinasabi nilang long term, long game. Anyway, ang inaasahan ko dito is yung sa December or yung siguro sa katapusan ng November kung kailan nila i-announce yung ano, yung next dividend payout. Kasi nga, ano to, di ba? Real Estate Investment Trust. Yung mga tenant nila dun sa ano nila, sa real estates nila. Siyempre, may mga ano yun, may upa. So, they will declare it as, uh, dividends. Kailangan nilang i-pay out yan. ninety percent of their income. Kasi ganun yun nasa batas natin. So, yun lang. Yun lang. Kailangan looking forward lang ako dun sa next dividend payout niya. So, until next time, sa next na ano ulit natin, next na pagdagdag dyan or pag-cash in dyan sa ano natin, Real Estate Investment Trust. See you! Salamat sa pagsubaybay.